And for today's video ay makikimangiinan tayo dyan sa bahay na yan.
<laughs> Oy, video, video.
<laughs> Sabay bitaw ka naman. And pasok na tayo sa bahay nila, kakilala yan ni na Lolo. Tapos, ito yung harapan ng bahay nila. Cute! And kung mapapansin nyo, wala si Rapaboy kasi busy siya. Busy siya sa sarili niyang lakad. And pinaka nag-catch sa aking atensyon, alam nyo na. And na-invite nga ang lolo at lola nyo kasi 18th birthday ng kanilang anak. And tingnan natin, pero dito talaga ang ganda. Mamaya kayo sa akin.
Pen. Ala, ang ganda.
No, I didn't.
Naman na napakatalino mo. Kayang-kaya mo yan. Sundin mo rin na lagi ang payo ng iyong mga magulang. Love your sister and your brother, si Atricia and si Ellie.
Happy birthday to you! Make a wish!
Yan, dyan lang.
Oh, yan. Local na sa kanila.
And happy birthday to you, girl! And mabalik nga tayo sa pag-uuli dito sa bahay nila. Ay, may extra room sila. Parang mas malawak yung space nila kaysa dito sa ating bahay dito. And ang ganda. At kaya lang madami silang kailangan itrim na damo. And andun ang kanilang extra kitchen, tambayan at laruan ng mga bata. Ang ganda ng paligid dito. Ang laki ng bakuran. And this is it na. Binigyan na tayo ng permit. <laughs> Binigyan na tayo ng permit. Binigyan pa tayo ng gunting. San ka pa? And ano kaya itong halaman ito? Parang mais siya, pero hindi naman siya mais. Dahon niya. And gusto ko sana itong may pa-flowers na mga white, pero hindi daw nila alam kung paano yan i-repot. O diba, may maganda space pa rin sila dito sa harapan.
And take out ng lola nyo. <laughs> Binigyan din naman nila ako ng take out para kay Papa Boy kasi nga hindi siya naka-attend at may sarili siyang lakad sa church naman yon. Kaya okay lang. Thanks!
And next day na tayo, wala akong pasok. At nagutom na ako, wala akong maisip na lutuin. Kasi yung mga frozen meat, meat ang gusto ko kasi ilang beses na ako nag-fish, nagtuyo, nag-itlog, meat sana. Kaso, ito ang hindi pinakang frozen. Yung atay. Yung atay nila dito nakalagay, oh. Tas nakasil pa yan. Tas sa adobohin pa, atay ko na lang ng manok ito. Kasi, tira to ni Lolo. Dalawa yung binili niya. Yung isa pinanglako niya sa pansit. And katatapos ko lang maglaba, maghugas ng plato, kuskus ng kaldero. Paano naman ang nail ng lola niyo, ah? <laughs> Alam niyo <laughs> magkano to. Hindi ko kasi afford na magpa-manicure. At nilibre naman tayo ni Ninya. Thanks, Ninya. Kinokontrata namin dahil nakakahiya kasi. Sabi ko kung alin lang yung pinakang mura. Ang balak ko kasi manonood lang sa kanya. Kaso, nung parang tiningnan ko yung place, hindi ko siya pwedeng lapitan hanggat hindi ako nakaupo din as client. So, grinab na namin. At saka, pinilit niya din talaga ako. Sabi niya, magpalinis na ako dahil siya naman daw ang magbabayad. Di okay. Yung pinakamura. Pero yung napili ko palang Cutex is gel. Yun yung iniiwasan natin sa Pilipinas kasi ang mahal. Nakakapanghinayang. Ito ang gel ko. Ang siningil sa amin ay 62. Dahil 40 nga lang dapat ordinary manicure, regular. Kaso yun nga, nagkamali ako ng pili. Kasi naman, ang kinontrata na namin yung regular ay lahat pa ibinigay sa amin yung pamimilihan. Kaya yun. Nagkamali-mali na lang napili. Tapos yun nga, na nagbayad $62 daw. Pero okay na rin daw, sabi ni Ninya. Ako, mas okay. <laughs> Kasi hindi ko pa yun naranasan. Pero syempre nakakahiya din, unexpected. Sabi ko, eh di okay, thank you. At least sabi naman ni Ninya, nakapag-experience naman daw ako.
Na mag laser, laser. Kaya pala, kung nga pala, naalala ko din, yung laser, laser nga pala yung gel. So, naka first time ng gel. Pero yung natural lang ang inano ko kasi bawal din sa choir, bawal din masyadong showbiz sa trabaho. Kaya na touch of sun. <coughs> And, <clears throat> lulutuin ko muna itong aking uulamin yung tanghalian. And sana tumagal yung Cutex ko kasi sayang naman, computin nyo, $62 times sa atin 38, 38, 33 to 34 pesos. O, di magkano yun? Ay, yung gel sa atin dyan sa Pilipinas, parang mga 600 to 700, hindi ko nga patulan. <laughs> Kasi can't afford the lola nyo. Nakakapaghinayang. And thanks, Nina, for the experience at ang bongga ng kanyang sasakyan, di ba? And ito yung ating mga paatay na chicken. Hugasan pa kaya ito? Oh, kakulay ng kuko ng lola nyo. <laughs> Bukas nga pala ultrasound ko, kaya tingnan natin kung anong mangyayari sa ultrasound. Kainan na! Luto na ba yan? O, madali lang naman lutuin ng atay. Kainan na.
And nakalabas nga ulit ang inyong lolo at lola kasi sa ultrasound natin, and next vlog na lang natin yung pag-uusapan. So kailangan natin ng succulent potting mix at saka mga pasoko. Kaya pumunta tayo dito sa California Garden. Sa Bunnies or Mitre 10 sana tayo bibili, kaso hindi ko nga nasabi, eh pag nakalang turn ka na, medyo mahihirapan ka nang bumalik. So naghanap tayo ng available na medyo malapit-lapit naman sa bahay natin. Dito tayo nakarating sa California Garden. And ang dami palang mabibili dito. Akala ko mga plants lang. Andito pala yung mga masosyal at mamahaling mga paso at pang landscape na mga gamit. May mga benches. At meron pa dito mga statue. Siyempre, di ko afford yun. Tingin-tingin lang tayo, picture-picture. At hindi na nga ako nakapag-video kasi nga nagmamadali din kami at gutom na ang lolo't lola nyo. And medyo parang palobat na rin yung cellphone ko kaya nagpicture-picture na lang ako kasi ngayon ko nga lang na-discover tong place na to. Sayang naman pag lumampas, di ba? And so yun nga, dito ako nakabili ng potting mix na magagamit natin sa ating na take out ng mga succulents. And dito din ako bumili ng mga plastic lang naman na paso. Yun lang naman ang kinuha ko dito kasi can't afford ako dyan sa mga shala, shala at sosyali ng mga pang-plants.
And magic! <laughs> Nakapag-repot na ako ng ating mga halaman. Di ko na pinakita sa inyo kasi ang kalat-kalat at mahirap kasing maggawa ng content ng mailiit ang space. So, ayan ang ating mga niripat. Sana mabuhay sila dyan at maging mas maganda. Siksikan na sila. Pero meron pang space. Huwag kayong mag-alala. And thanks, thanks po sa mga nabigay sa akin ng mga plants.
And off from work. May pupuntahan ako saglit bago ako umuwi. Kasi kailangan natin magpabook. Pwede daw tumawag pero 3 times na akong nag-attempt tumawag, puro sa answering machine lang. Tapos magli-leave ka ng message. Eh dapat ma-confirm ko na kasi close na sila ng 4:30 mamaya. Eh, kailangan mag-fasting. Baka sayang lang ang fasting natin tapos hindi naman tayo ma-accommodate. So, pupunta na lang ako dun para sure. Doon din naman ang way. Hintayin ko na lang yung bus.
Tapos about doon naman sa ating ultrasound, ulitin kasi masyado pang maaga. And malalaman niyo yung result after ulitin ng after 14 days. Yun, 2 weeks ulit na pag-iintay. And yun nga, as of now, ay 2 months na ang tiyan ng inyong lola. And meron ng pinahapyaw sa amin na status, pero saka ko sasabihin sa inyo pag final na talaga. At hindi ko pa rin sinasabi kay Rapa Boy yung sinabi sa amin nung ultrasound, pero kailangan dapat sure na sure na kasi baka ma-disappoint. Basta, pag-usapan natin yun after 14 days. I'm so excited! So yun nga, dapat makapagpa-booking ako para bukas kasi magpa-fasting ako sa sugar. Dito yung sugar, tapos i-check ulit yung aking hormones, yung HCG. At pag-uusapan natin yan mamaya pag-uwi.
And so, ang ganda ng lalakaran natin. Palibot siya ng puno. Pero syempre, hindi ako makalakad sa gitna. Baka mabangga.
After ng paglalakad, nakarating tayo din. Tayo pupunta. And let's go. Sa taas. Dito tayo nagpalab nung isang araw. Ah, isang araw. Ilang linggo na. Doon tayo sa second floor. Let's go. And yun lang. Paano? And kasama ang palad, sarado siya. Ano siya? Basta may industrial, <laughs> basta may announcement, sarado siya. Tapos bukas siya bukas. Tapos pwede naman ako magpa-schedule bukas. Tapos Monday naman ang ating fasting. Pwede din. And uwi na ako. Sa <clears throat> waiting area nila. Tingnan nyo kanilang ceiling. Entrance, stair, may elevator, tapos yung taas. Ayan. It's uwi, ano? Gosh. It's closed? Ma'am, it's closed.
Oh, it's closed.
They have announcement. They have no notice there?
Oh, so I've missed it.
Diba, napa-English. <laughs> Makaalis na nga, baka mas matinding English na mangyari sa akin dito. Bye! Uwi na ako. Nakakapagod maglakad. May pakikita ko sa inyo. Habang wala pa yung ating bus. Dalampasan kasi ako. May nakita ako dito nung isang araw.
Sana. Ayan, nakikita nyo ba yung na-open kong business dito sa New Zealand? Ayan, kita niya. Oh, kita niyo na.
Sana all.
Yes! Di ko na kailangan mag-work. May business na ako sa New Zealand.
Sana all.
Asyumera. And nag-iintay pa ako ng bus. At tingnan niyo naman ang nasa likod ko, mapang-akit. <laughs> Magpapatest pa naman ako ng sugar. Pero kontrolin natin ang ating sarili. Hindi tayo pwede dyan. Ice cream! Ang dami pa namang flavor. Ang sarap nun. <laughs>